Kabombo, makakapanayam po muna natin ang ating pong Bombo International News correspondent mula uh, dyan po, no, sa bansang uh, Israel. So, nasa linya po natin si Sir Eric Calma Regala. And para tayo po ay uh, humingi ng ilan po mga sitwasyon dyan dahil may mga uh, papanood po tayo, no, na mga videos mula din po sa mga correspondent natin simula ka, uh, kagabi na may mga lugar ulit, ano, sa Israel na may mga um, pag-atake muli na nangyayari from Iran. Pero bago yan, uh, eto, dakuhan muna natin yung linya po ni Sir Eric. Good evening po sa inyo, Sir Eric.
Magandang gabi po uh, sa lahat po ng nanonood ng Radyo Dagupan. Magandang gabi rin po sa inyo.
Okay po, ayun po. Maraming salamat po, uh, Sir Eric, ano, sa inyong uh, pagpapaunlak ngayong gabi ng inyo pong uh, oras na kayo po ay uh, makapanayam po natin. And siguro unang-una po, Sir Eric, ay uh, kamustahin po natin yung mga sitwasyon po dyan. Uh, lalo itong uh, kahapon and uh, sa magdamag po, sir, may mga uh, nangyari po yata ulit na mga pag-atake despite uh, nasa ngayon, meron pa rin po implementation po ng uh, ceasefire.
Dito po sa area namin na uh, sa ngayon, uh, kahapon, wala naman pong atake nangyari sa mga ibang uh, area po, lugar ng Israel. Meron pag-atake, pero hindi po ang Iran ang umatake, hindi ang Yemen po ang nag-send po ng
Mm-mm. Okay po. At uh, bali, saan po galing ito ang mga uh, galing mga ito, sir? Uh, sa part po ba sa may um, Gaza, sir?
Sa part ng Yemen po. Yemen po.
Ah, Yemen po.
Yemen.
Mm, okay po. Ano po nga abiso dito, sir, ano, lalo at uh, hindi po uh, uh, Iran po ang responsible po dito sa ngayon?
Part po ng Yemen. Bali, hindi po ang Iran ang responsible ngayon kasi uh, nung, nung June twenty-four po ay nagkaroon nga po ng ceasefire between uh, Israel and Iran. So ngayon, hindi naman po, uh, wala pa naman po kinalaman ng Iran at saka sa mga ibang araw. At uh, sana nga po, maging tuloy-tuloy na po yung ceasefire ng Iran at ng Israel. At hindi pa rin po tayo sigurado kung ano po yung mapapag-usapan. Sana po, ipagdasal po natin na maging uh, okay na po at maging yung
Mm. Okay po. So i- uh, ibig sabihin din po, sir, simula po nung uh, nagkaroon ng ceasefire, ano, or tigil putukan uh, last week, uh, ngayon lang po ulit, sir, nagkaroon po ng mga nanatanggap po kayong warning or mga notifications ulit, sir?
Yes po, uh, nakatanggap po yung mga ibang kababayan natin sa ilang part po ng Israel. Uh, nakatanggap po sila ng notification na meron pong sinend na mga missiles ang Yemen po. So, yun, balik naman po yung sa, balik na naman po yung mga kababayan natin iba sa mga bomb shelter.
Mm-mm. Okay po. At bali, nasaan po kayo, sir, nung eto po nagkaroon ng mga panibago po nga uh, abiso ulit or mga warning after nung ilang days na wala pong mga nare-receive dahil dito nga po sa implementation ng um, ceasefire or tigil putukan?
Uh, kami po ng alaga ko, nasa bahay po kami, tapos pumunta po kami sa park and then uh, kumain din po kami sa mall. Nung nakareceive po kami ng mga ng mga notification po sa ibang lugar po ng area ng Israel na nag-send nga po uh, itong Yemen ng mga missile po.
Okay po. Pero kamusta sa ngayon, sir, no? Kasi eto, after ng ilang days po na um, parang nabalik sa mga normal na aktibidad, kasi last time no na-interview din po namin kayo, ano, uh, sa inyo po natin nalaman na balik sa normal, may mga pasok na, uh, trabaho, maging yung operasyon po ng mga establishment.
Po. Opo.
Ngayon, sir, ganun pa rin naman po yung situation despite nung eto po may mga bagong pag-atake.
Yes po. Opo, balik na rin po sa normal yung mga tao. So open na rin po lahat ng, sabi niyo nga po, mga schools and mga malls po. At talagang uh, ngayon po ay nakakalabas na po kami ng mala, nakakalabas po kami at malaya na po kami lumabas uh, sa aming mga tahanan. At ang sinasabi lang po nila kapag may mga pag-atake na ganyan sa mga susunod ay meron naman po kami talagang mga natatanggap na mga alert at meron pong nakahandang mga bomb shelter pati, pati po sa mga public po uh, ng mga ng labas po ng Israel. Kung sakali man pong uh, makat- makatanggap po kami ng alarm. At uh, doon po kami pupunta sa mga public bomb shelter po na ginawa po ng Israel.
Mm. Okay po. So, bali ito, um, Sir Eric, saan po mga lugar uh, itong kamakailan uh, naba- naramdaman po yung pag-atake po ng uh, Yemen, sir? Kasi you've mentioned po ano, na hindi po dyan sa part po ninyo, sir.
Yes po, part po ng Jerusalem at part po ng Tel Aviv po. At sa mga ibang certain area pa po ng Israel.
Mm, mm. Okay. At medyo malayo kayo dun sa mga part na yun, Sir Eric.
Yes po, medyo malayo po ako. Mga siguro mga isang oras po or isang oras at kalahati po yung layo po sa Haifa.
Mm. Oh. Mm, okay. Eto, siguro hingan din po naman namin kayo, um, Sir Eric, ano, ng uh, reaksyon on the part naman po dito sa um, ceasefire din, ano, or yung uh, uh, tigil putukan na between naman po sa, eto sa Gaza naman po, di ba? Kasi para po sa kaalaman nga ng mga tagapakinig natin, yung tigil putukan po na inimplement kamakailan between Israel po and sa Iran. So ito naman po, ayon sa U S, pumayag daw po ano, ang Israel ng sixty days din po na ceasefire sa Gaza. Uh, eto sir, in, ano siguro yung mga reaksyon dahil syempre uh, mas nauna nagkaroon ng conflict sa pagitan po ng Gaza at Israel, sir?
Opo, ah, yung pong ceasefire sa Gaza, ah, minsan nagkakaroon po talaga ng ceasefire doon, yun nga, nagkakasundo sila minsan, pero hindi po talaga ano eh, alam niyo yun, hindi po continue yung ceasefire nila. So mga ilang araw o buwan lang po, ah, magpapatuloy naman po kasi, yun nga po, hindi talaga maiiwasan na ah, yung mga terorista po ay pumapatay ng mga sundalong mga Israeli po.
Mm.
At ah, kailangan po kasing maibalik din talaga ng mga ng Israel yung mga hostage po na kinuha ng mga rebeldeng Hamas po. Kaya hindi po talaga talaga sure at nagkakasundo po talaga sa ceasefire.
Mm-mm. Okay po. Pero sa obserbasyon naman po ninyo, Sir Eric, uh, nitong mga nakalipas pong mga um, linggo, uh, of course, ano, maliban dun sa mga naunang pag-atake ng Iran, medyo mas humupa naman po ba, Sir Eric, yung uh, sa pagitan ng Israel at dun naman po sa Gaza, sir?
Ah, hindi pa po talaga, ma'am, eh. Talagang continue pa po talaga yung war nila kasi may mga ah, binabomb pa po ng mga ah, clear ko lang po ano, ah, kasi sa mga sinasabi po sa ibang Facebook or mga nagpo-post po, ah, mga iba ay mga mga fake news po talaga.
Mm-mm.
So ang Israel po kasi ah, ganito po yung ginagawa po nila, ma'am. Ah, bago po kasi sila mag-bomb sa isang area ay nagbibigay po sila ng hudyat sa mga civilians na umalis na po. So i-clear lang po natin para sa lahat ng nakikinig, hindi po sila basta-basta nagbabomb. So pinapaalis muna po nila yung mga tao doon, ng mga civilian, para wala pong madamay.
Mm.
So ganun pong ginagawa na. So ang, ang kanila pong mga target talaga, yung mga rebeldeng Hamas po at yung mga facilities po nila na mga kagaya po ng mga gamit ng pang missiles, mga rocket po na pinapadala po sa Israel.
Mm-mm. Okay po. So dito sa um, sitwasyon ngayon na gaya po dun sa pagsasalarawan po ninyo, no, Sir Eric, malayong medyo mas uh, kalmado sa ngayon kumpara po nung mga na, uh, ipinatu- before na inimplement po ito nga ceasefire. Ito ba, sir, nakadagdag ba, Sir Eric, dun sa parang uh, motibasyon ninyo na manatili pa rin dyan po sa Israel po, sir?
Opo. Okay naman po, sa awa po ng Diyos, uh, at least po nagkaroon po kami ng konting katahimikan at uh, sabi nga po ng gobyerno ng Israel ay uh, basta manatili po kaming alerto lagi kasi hindi naman po natin masasabi kung kailan po uli aatake ang mga kalaban po ng Israel. At uh, salamat, salamat naman po sa Panginoon at uh, pumayag po yung magkabilang panig, ang Israel at ang Iran, na magkaroon po ng ceasefire. Pero doon po sa sinasabi nilang alert uh, dito sa Israel, uh, siguro uh, masasabi ko po, uh, opo, nandit, may alert level pa po pero hindi po gaya ng alert level three na gaya po ng dineclare ng ating uh, D F A. So ngayon siguro masasabi ko alert, alert level one, mga ganun lang po siguro. Kasi nasa war pa po talaga ang Israel sa Gaza.
Sa Gaza po, between Gaza and Israel, and uh, ngayon po, kasalukuyan is Yemen po.
Okay po. May mga bagong abiso din po ba sa inyo, Sir Eric, ang uh, uh, embahada naman po ng uh, Pilipinas? Ngayon po, na ayun nga, medyo humuhupa po yung sitwasyon dyan sa Israel, sir.
Opo, sabi naman po ng ating gobyerno ay pwede, yun nga po, sabi nga po nila ay pwede na kaming uh, lumabas at bumalik po sa normal. Pero ang sinasabi po ng ating gobyerno ay basta manatili po kaming, ang tawag dito, yung uh, manatili po kaming mag, ano, yung mag-ingat at uh, pumunta sa mga mapanganib na lugar. So wag po kaming lalayo kagaya po ng mga yung mga uh, may tawag po kasi dito yung mga mararaming tao na pumapasyal. So medyo iwas-iwas din po sa mga ganun. Kasi nga po, uh, di natin maiwasan kung kailan nga po talaga uh, aatake yung uh, kalaban po ng Israel.
Mm-mm. Okay po. At eto no, uh, the last time sabi nyo nga po sir no, na talagang uh, kayo po ay prioridad pa ninyo po palagi yung mga employer po ninyo or yung mga inaalagaan po ninyo. Uh, siguro matanong lang natin sir kung uh, ano naman, may mga sinasabi naman po ba yung employer ninyo na eto pag uh, sakali na talagang tumindi po yung sitwasyon ay uh, um, sinasabihan po kayo na i-allow na umuwi po ng Pilipinas anytime naman po sir.
Uh, sa mga employer man po namin, gaya ng employer ko, uh, sabi po nila na huwag ka, uh, sa akin po, especially ma'am, ano, uh, talagang ganyan yung gera dito, sabi po nila. At pero huwag kang mag-alala kasi hindi ka na naman namin pababayaan at uh, huwag kang matakot at meron naman tayong bomb shelter na sisilungan po. Yun po, at ibibigay naman po daw nila yung mga pangunahing mga kailangan po. Basta safe po ako dito, yun po ang sinasabi po nila.
Mm-mm. Okay po. At uh, sa ngayon sir, kamusta naman po uh, yung uh, hindi naman po problema sa ngayon yung uh, mga supply po ninyo so far pa po ng mga um, pagkain at yung mga basic needs po sir?
Hindi naman po, uh, bali bukas po dito yung lahat ng mga tindahan at uh, sa amin po kasi uh, online po yung order po namin ma'am. Bali yung grocery po namin is dinideliver na lang po sa bahay at lahat po ng kailangan namin ay uh, talagang binibili po ng employer po namin. At hindi po kami uh, pinababayaan sa lahat ng mga pagkain namin sa pang-araw-araw po.
Mm-mm. Okay po. And uh, may mga kakilala po ba kayo, Sir Eric, uh, na mga kapwa po ninyo Pilipino na eto recently na, uh, napapabilang po dun sa mga nagpapalista po for repatriation, sir?
Meron tayong mga kakilala po, uh, yung mga iba talagang nagparepat na po at uh, talagang gusto na pong umuwi ng Pilipinas.
Mm-mm.
Uh, sa kagaya nga po niyan, meron pa po tayong mga Hindi ko alam kung second batch po yan o third batch na magpaparipad po uh, pa-uwi po ng Pilipinas.
Mm-mm.
So yun po, uh, hintayin po natin yung susunod na update kung kasi may mga ano po, eh, ma, ma, uh, ma'am eh, meron po tayong mga kababayan na nagpalista pero nung nag-ceasefire po ay nag-decide po silang mag-stay po sa Israel.
Mm-mm. Okay. So, so pwede rin pala siyang ano, sir, if ever po na uh, nakapagpalista ka na, pwede mo pa rin uh, siguro cancel or parang bawiin, sir, na wag na po.
We can, yes po. Opo, pwede po yun. Pwede rin po yun.
Mm. Okay po. At least pinapayagan naman po, sir, ano, na sariling desisyon din po talaga ng mga O F Ws po.
Yes po.
Okay.
Opo.
So, ayun po siguro, Sir Eric, baka may mga mensahe na lamang po kayo, ano, of course, sa mga uh, kaanak or pamilya nyo po dito sa Pilipinas po, sir.
Opo, uh, sa pamilya ko po, uh, binab- binabati ko pala yung asawa ko ng happy birthday sa July seven po. At uh, yung family Villanueva, uh, nanay ng asawa ko, tsaka mga kapatid, mga, mga kapatid po niya, at sa lahat po ng mga kakilala natin at uh, kaibigan po natin sa Pilipinas. At uh, wag po kayong mag-alala dahil uh, okay naman po kami dito. At uh, isama niyo na lang po lagi uh, kami sa inyong mga dasal na magkaroon na po ng kapayapaan ang bawat uh, bansa, ang Iran, ang Israel, at Gaza, Lebanon, and Yemen. Sana po magkakasundo na po lahat sila para lahat po ng mga sibilyan at mga tao ay wala na po madamay sa kaguluhan ito. Yun lamang po. Magandang gabi po sa ating lahat.
Ayun po. Yes po. At muli, maraming salamat, Sir Eric, sa oras ninyo at uh, mag-ingat po kayo, sir, lagi po dyan sa Israel.
Maraming salamat din po. God bless.